Good morning mga sangkay! Kita nyo naman, no, tayo ay nagluluto ng ano to, oh. Yan. Bigas, kanin pa lang yan. Kanin. Okay pa lang yan, pero lalagyan natin ng, ito tayo ng ginataang mais. Yan. Dadagdagan ko lang ng ito, cream of corn. Jolly cream of corn ang gamit ko. Siyempre, bubuksan na natin at ilalagay na natin dahil luto na ang bigas. Ayan, buhos ko lang lahat. Mix natin. Dagdagan natin ng tubig dahil lumapot mga sangkay. Ayan. Ayan, dagdagan lang natin ng tubig. Pakuluin lang natin saglit, saka natin lagyan ng gata at saka lalahaluan ko rin siya ng gatas, ng evap. Ayan, sa mga walang gatas, okay lang yung gata. Sa walang gata naman, okay din yung gatas. Ako, imimix ko. Kaya ang gamit ko naman ay si Coco Mama. Ayan ang gamit ko, si Coco Mama. Gamit ko rin evap ay Alaska Evap. Ayan na natin yung sangkay, kumulo pa. Ayan mga sangkay, kumukulo-kulo na nga. So, ilalagay na natin ang ating Coco Mama fresh gata. Ayan, si Coco Mama. Pag wala kayong mabiling gata, pwede po sa mga, nakita lang niyo lang to sa mga supermarket. Haluan ko rin ng evap. Haluan ko lang ng evap. Ubusin ko na to. Haluin natin. Tikman ko lang muna saglit bago ko lagyan ng uh, bago ko lagyan ng sugar para makontrol ko kung gaano katamis. Dahil puti ito, ilagay ko ay wash lang. Ayoko na muna gumamit ng muscovado. Hayaan natin kumulo mga sangkay. Tikman ko muna kung ano na ang lasa.
Malasa ang ano niya, mga sangkay, malasa ang corn niya kasi cream of corn ang ginamit ko, yung durog. Yung durog na corn. So, lalagyan na natin ng, ako, naririnig niyo yung background ko, mas malakas pa sa boses ko. Lagyan ko ng sugar. Okay na yun, mga sangkay, kasi may lasa na siya. Yung corn kasi, manamis-namis na rin. Hayaan lang natin siyang kumulo. Okay. Hindi ko tatakpan kasi iaawas yan. Balikan natin. Ayan, mga sangkay, ang lakas ng ulan talaga. Ayan. Okay na siya, mga sangkay. Luto na. So, thank you for watching. Luto na siya. Pwede kayong kumuha dyan. Lagyan mo na rin siya ng sugar. Okay na yan. Okay.